Umaga sa lahat, no? Ito na po yung bagong update ni Facebook about sa ating mga videos. Kasi yung dati noon, may, uh, wala yung ano, walang ganyan ganyan siguro. Kasi yun ako nagtaka eh, wala ako ng sahod. Ngayon, tapos wala ng ads. Para uh, kailangan palang ganun na, may bagong update kasi. Kaya ito, sa susunod na video na to, yan po yung gagawin natin para maging monetize na tayo ng madali, no? Ako ngayon, hindi pa ako na-monetize kasi wala na ako ng ads dahil iwan ko kung anong dahilan. Basta sundin na lang natin yung ano, yung utos ni Facebook, no, sa atin. Gawin natin yung dapat para ibalik yung ads natin. Ito na po ha. Yan na, sa susunod na video pala. <laughs> Nandyan, sunod sa video.
Ito na po yung gawin natin para madali tayong ma-monetize. Dito tayo sa ano, oops, aspect ratio. Aspect ratio. Tapos dito sa ito nine point six tapos sixteen point nine. Ito lang yung gagamitin natin, oh. Yan. Yan, di ba? Ang yung gagamitin natin na ano, pag ano upload ng video sa Facebook kahit saan. Yan lang yung gagawin natin, di ba? Para maging ma-monetize tayo ng madali, magkasahod, di ba? Yan lang yung bagong update ni Facebook ngayon. Yan. Yan lang, okay mo lang yan. Ganyan na yung kalabasan dyan.
Ah!
Yan.
Tara!
Yan.
Kunin nyo, yan oh. Yan, yung saki na.
Okay ba oh?
Yan.
Ano ba? Kung nasundan niyo yun, uh, okay na yun. Gan ganun lang yung gawin niyo sa mga video ninyo. Sa video ko rin, ganun na yung ginawa ko noong nakaraang araw pa lang. Dalawang araw lang siguro. Kasi may nag-chat sa akin, ganoon na daw yung gagawin sa mga video para madali lang monetize. At maraming salamat sa panonood ng video ko. At huwag kalimutang mag-comments, mag-share at mag-like na rin para maraming views. Kasi kailangan ko ng sixty minutes views para monetize ako ulit. Thank you, bye-bye!